Ne?
Karga na.
Oh my God! May laman! Ayun ka mo pa ba? Na? Hanapandagan kami di saka na.
Nervyosa, di. Oh my God, Lord!
Kanyayo kami nakita yun no kasano nga natumba.
Nakita ka mo, be.
Gagi, nag-slide. Nag-slide.
Ha, nakita kami nang din napan, napandagan.
Wait lang po, wag po muna kayong gagalaw, ha. Natawagan ko na po yung pulis po.
Napandagan kami sunan.
Tatawag na lang po dito sa may San Nicolas.
San Nicolas ang tawagan niyo.
Opo, ano, transfer na po dun sa San Nicolas po.
Ero na.
San Nicolas Police Station.
Haan, na nga makakuti kami be.
Ani, Le, Leia daw. Meron na po? Hello, wala pa naman, sir. Iba pala yun. Iba pala yun. Ha? Motor?
Hindi pagparatan na ta.
Muna man ito, baba. I-itampay lang kasi manong kaya
Kaya ba sir nga iyida tapos sa kada kabagkaton han na kaya?
idam. Mana?
Paano ba natin i...
Kamaratan.
Ay, sir, gusto mo ba kunin ko yung susi ng motor mo? Bigay ko sa'yo? Or kukunin na lang ng pulis? Kunin na lang ng pulis? Ay, sige po.
Bigay mo na lang yan sa ano, ambulance.
Ma'am, bigay ko na lang po tong helmet ni sir.
Tek ang
Ah, uh, tawag ko sir, tawagan na ako. Diyan naman, data likod ko, nagsakit na likod ko.
Po?
Masakit na daw po yung likod eh.
Masakit po yung likod niyo?
Ag, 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 ag.
Ano pong gusto niyo? Gusto niyo pong mahiga?
Kaya nandyan na ba?
Masakit kami likod na, ma'am.
Saan ang masakit?
Ito yung mga
Tingin mo, ditoy?
Ay, wow, wag balin kay pulis.
Ditoy? Wala ditoy. Ditoy? Ito yung bakas na dapat adam.
Nga manong, kasano? Ano pa idam tayo nga pakasya sa sa tangkisa ka na latan.
Naipakpak nga ni Suna, ma'am.
Yung idam nga kasi manong.
Kaya, kaya.
Ay, awakan ko na lang po muna yan, ma'am.
Yung man. Spine board yan.
Sa tayo ito para ba dito niya?
Oh, sige, pwede, pwede.
Dito, dito, friend. Dito, dito.
Ah, nasakit.
Huwag mo, huwag mo ilay kasi.
Baka may nabali.
Mana bali eh.
Baka may nabali sa katawan niya.
Idam na tan, idam. Idam na.
Anta mga to, sir, tayo sumuna ko dito kami pagpatiyay. Iyaltag mo lang nga ininaya ko, sir, ta dapat
Iyidam, sir. Hamo kaya?
Kaya?
Gagawin, pauwi na lang muna. Buhat na lang sana.
Paupuin na lang daw.
Ah, nasakit ka rod, be.
Eh, itayo ka manong.
Nasakit.
Tayo.
Nasakit kasi napandagan.
Lele, badam, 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 manong, badam, badam.
O, ida, ida.
Kita ka ni.
Ida manong, ida.
Sige, higa na lang.
Kita, kita.
Nasakit.
Higa na lang, kuya. Higa na lang po.
Eh, tama di likod na.
Alalay na lang.
La, dita ka, dita ka.
Sige, higa na lang po.
Tala, Wow, wow, wow.
Oh, video man, be.
Data iman na, ma, data.
Yung helmet na ikabil ni Giant? Yung susi niya nandun sa ano.
Sa motor niya.
Oo.
Sige lang, sige lang kami na magkano, magtanong magkano.
Sila, sir na.
Ingat, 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 ka na.
Ay, ito yung ilalagay sa motor na.
Kanin ka rin. Hindi, bigay mo na lang sa kanila. Bigay mo sa kanila.
Sige, tayo.
Nakakuha sa akin.
Hanga makaangos gamin, ma'am. Ti problema na.
Lala, ikaskas mo tayo para botay.
Kalma lang, be. Kalma.
Kababa di nga manervyos, ante.
Wala nervyos na tatay pa niya.
Wala, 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 wala.
Ah, yan. One, two, three.
Alam, alam mala, dahil kasatan.
Medyo bakit ka Tayo Third.
Tawag ambulansya.
Nakakatakot.
Nervyos na.
Nakita ko, be. Nakita kami na.
Nakita mi, gagi. Nagmay lapay payukan men.
Ha, nakita kami nan nakita kami nan hindi natumba nga tinaray ko. Nga pan binagkat di motor.
Kami, kami tayo dito. Meron i-turn over niya. At ay hindi na.
Again dito.
Ay, oo. Pa yung contact ng person nila.
Tapos yung tawagan nila.
Oo, para maitawag ko.
Shit, mabalin na sa agpulisin, mare.
Maingat yung matinapo ta ikuha tayo kasi.
Yan ang mo.
Ay, halala, tulungan na kami. Tama na ta, saka na nun naglaman. Di ba ba?
Nervyos na. Puti mo.
Kinayo matayak tatayo na yan. Hindi, melini, inabartek tani malo, kinanato eh. Visit.
Awanin, Jay Bartok mo na eh. Naawin dun, Jay Bartok mo, promise. My gosh. Oh.
Kastawan ba ma-encounter mo? Okay na.
Kaya nga, ikaw ba naman makaka-encounter niyan? Wala na.
Oh, relax ka lang, ma'am. Relax ka lang. Kung ano kayo pulis kanyak tato.
Itan.
Dayon, dayon, dayon.
Ayun, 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 ayun.
Gaw man din eh, cellphone ko matnago eh. Yo.
Yung po na, yung black po, yun, na yun oh. Yung black po. Ay, yung black gray to kininana. Colorblind na tuloy po, tangina.
Bartek kaya, no? Kita kayo yun.
Mabala nagpaigidan karon.
Tayin, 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 tayin.
Kuya, una na po kami. Bye.
Thank you.
Kuya, una na po kami.
Ingat po kayo.
Ingat po.
Okay na na. Awanan ti Bartek.
Namunawa naman ante.
Eto yan. Inuwan ko yung red horse.